Hey guys! Today gagawa tayo ng lumpiang Shanghai dahil paborito to ng anak ko. Ilang araw niya na akong kinukulit para gumawa nito. Kaya ito, gagawa na tayo. Sobrang dali lang maglumpiang Shanghai. I'm sure halos lahat tayo mga Pilipino alam natin gumawa nito. Gumawa lang ako ng carrot, onion, garlic, and wala ko guys ditong kinchay kaya naman parsley lang yung ginamit ko. Grinate ko siya lahat, and kung wala kayong food processor, pwede nyo siyang i-grate na ganyan or kaya hiwa-hiwain nyo na lang. And ayun, nilalagay ko na yung mince or ground chicken. Sobrang hirap guys makakahanap ng ground chicken dito sa Qatar. Buti na lang nakahanap yung asawa ko. Kaya naman nakagawa ako ng lumpia kasi ilang araw na akong kinukulit ng anak ko. And naglagay ako ng salt and pepper and then itlog pang pa, alam yun, ang bang tawag doon, yung pampakapit. Ayan, tapos nag-add na din ako ng cheddar cheese para mas sumarap yung ating lumpiang Shanghai. Ayan, halo-halo lang tayo guys, mekos-mekos lang. And don't worry guys dahil lagi ako naghuhugas ng kamay mayat mayak habang gumagawa nito. Nilagay ko siya sa ref for about thirty minutes para lang alam mo yun mag-intact talaga siya. And gumamit ako ng zipping bag. Tama ba yung tawag dito? Zipping bag na plastic. Ayan, nilagay ko siya dyan para mapabilis tayo guys. Kasi kapag uh, kutsara yung ginamit ko isa-isa sa paglalagay uh, ng lumpia, medyo matatagalan tayo. Ayan, kung makikita niyo, ganyan yung technique para mapabilis yung paggawa ng lumpia. Dati guys, hindi ko yan ginagawa. Yung sobrang tagal ko talaga matapos. Pero ayan, yan yung talaga yung nakakapagpabilis. Kung gagawa kayo ng madaming lumpia, ganyan yung gawin nyo para mas mabilis kayong makatapos. Dahil hindi na makahantay yung anak ko, kaya naman magluluto na tayo. Nilalagay ko na yung ating lumpia sa kumukulong oil. Make sure guys, kapag ka magluluto kayo ng lumpia, kapag nilagay nyo siya sa oil, mainit na yung oil, pero hindi sobrang init, yung tamang init lang para hindi masunog agad. And of course, gumawa tayo ng sausawan, chili, vinegar, onion, garlic, and ayan guys, sobrang sarap na sarap yung anak ko.